Hello, magandang araw sa inyong lahat. Magpapalit tayo ngayon ng air filter ng Suzuki Ertiga. Ang filter na ito, yung nagsasala ng hangin na pumapasok doon sa engine. So napaka-importante nito na dapat napapalitan siya o kung hindi naman napapalitan ay nalilinisan. Ngayon, itatry ko siyang palitan kasi napansin ko yung consumption ng gasolina ng sasakyan namin masyado ng ano, uh, mataas. Average niya na uh, kilometers per liter sa ngayon ay eleven point nine. So kapag pinalitan ko yung air filter niya, titingnan natin kung may improvement ba. So i-video ko rin kung ano yung magiging result pagkatapos kong palitan yung filter ng sasakyan. So tara! So, nandito na tayo sa engine bay, no? So papalitan na natin siya, no? Ito yung bagong filter natin. Pag bubuksan mo siya, kailangan mong hawakan dito. So, hatakin mo lang siya. Tapos pwede mo na itulak yung cover niya. Pwede mo nang makuha tong filter. Pero nakasabit kasi sa ilalim, so medyo kailangan mo siyang itulak ng konti. So ayan, napakaalikabok niya. So ito yung bago, no? Puting-puti. Tapos sasalpak mo lang siya. Dito ko siya sa side dinadaan kasi parang mas maluwag dito. So, gayahin lang natin kung ano yung pwesto niya nung kinuha natin yung lumang filter. Tapos i-clip lang ulit. Okay na. Hello, so maraming salamat. Natapos na tayo sa pagpapalit ng air filter ng sasakyan. So na-testing ko na rin yung sasakyan kanina. And na-drive ko siya ng more or less fifty kilometers. Nagbago naman at nag-improve naman yung naka-display sa kanya na uh, average consumption ng gasolina from eleven point nine naging twelve point one kilometers per liter na siya base dun sa may display. Though hindi ganun kalaki yung improvement ng uh, average consumption niya dun sa display, naramdaman ko naman na mas maganda yung hatak ng sasakyan. So onting apak ko lang sa gasolina, mas malayo yung napupuntahan ng sasakyan. So I think mas nakakatipid siya. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam. Shoutout po kay Sir J B Mix Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. At shoutout din po kay Miss Eds M. Salamat po sa napakagandang comment sa aming video. Bye-bye!